Ay, sasama na kita sa vlog ko tayo, ha. Okay, shout out na po natin sa mga grupo natin doon.
Grupo ng ano, walang magawa sa sarili.
Ay, oh. <laughs> Walang magawa sa sarili.
Kung ano naiisip eh, di ba?
Oo, oh, pag maraming pera tayo, wala ka talaga magagawa, di ba?
Hindi, ako konti lang.
<laughs> Oo, konti lang ba?
Pag ano lang tayo.
Dead's TV.
Okay, so okay natin sila Kamsir. Ay, ito pala yung video. Ay, oh, guys. Okay guys, ikot-ikot muna tayo dito sa looban sa Las Piñas. Ayan, dami naman sila. Thunder. Kasama natin si Black Thunder. Oh. Good morning mga idol.
Binili ko yung bike, 3.5.
Ayan guys. Mga kadidpol, may nakita po tayo dito bike na nakamotor.
Yung makina ng bike.
Okay. Kukunan po natin ng video to. Ayan. Ito si tatay ang may-ari. Tayo saan ka galing yan? Galing Santa...
Paranaque, BF.
Paranaque, babe. Ay, magkalapit lang po tayo.
Tingnan mo yung pangalan ng bike.
Yan yung pangalan ng bike. <laughs> Ayan.
Alam mo, ikaw lang magpipicture.
Taga B po pala si tatay.
Original. Hindi, picture mo kami dalawa.
Ano pangalan ni tatay?
Oh. Kami dalawa. Ano?
Ayan.
Ayan.
Okay. Ay, sasama na kita sa vlog ko tayo, ha. Okay. Shout out na po natin sa mga grupo natin doon.
Grupo ng ano, walang magawa sa sarili.
Ay, oh. <laughs> Walang magawa sa sarili.
Kung ano naiisip eh, di ba?
Oo, oh, pag maraming pera tayo, wala ka talaga magagawa, di ba?
Hindi, ako konti lang.
<laughs> Oo, konti lang ba?
Pag ano lang tayo, SS.
SS lang, okay.
<laughs> Oo, vlogger ka ba?
Kuya Dead's TV.
Kuya Dead's TV.
Walang ano ilaw eh.
May mga superhero naligaw.
We, di nga.
Okay guys, nakita ko na yung
Kung sino sasabihin ko,
Sana
kalaban ko. Ayan, ayan.
mukhang pizza naman to.
all.
Ayan oh. Masiksi ito eh. Oh. Masiksi.
Picture kita muna, picture ka.
Ah, pipicture na oh.
Ano pangalan nung ano?
Deadpool.
Eskwelahan ni Kuserdan? Yun, Saint Therese.
Wow. Oh, dalawa, dalawa, dalawa.
Saint Therese Mars.
Dalawa, pareho. Okay guys. Wow. Dami na namin fans.
O, baba na kayo, tabi nyo.
Okay. Huwag niyo kalimutan ha, Black Panther, Kuya Dead's TV.
Hindi Black Panther.
Ha? Black
Black camouts yan, Black camouts.
Black Kamot.
Oh, Black Kamot. Mahilig sa kamot oh. Pag Black Kamot. Ayan.
Akala mo yung
Video na po ito ha. Video.
Ay,
painting.
Ah, video lang ba yan?
Okay lang ba?
oh, na, ano yan, may YouTube kasi siya.
Okay, YouTube channel po natin ha.
May YouTube.
May YouTube. Good morning po.
Shout out na po.
Dapat whole body.
Follow nyo na lang po.
Ay, huwag gumalaw kayo, gumalaw ha.
Oh, picture daw.
Saba, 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 saba.
Walang hali pala ng
Whole body dapat, kuya. Yung kuya, pa kanila
Oh, picture daw, picture. Ayun na.
Okay guys, ayan, dami na namin fans dito ha. Okay, subscribe lang sa aming YouTube channel ha. Support lang po mga idol. Deadpool ng Pinas.
Anong hali ang
Punta ko po ng YouTube.
Kasi kakaano yan eh.
Ah. Kuya Dead's TV.
Malamig eh.
Oo nga. Kaya mo pag maaga.
Kuya.